Magandang hapon mga kakarwash, mga kabendot, mga ka-D I Y. So ayan, i-share ko po sa inyo yung parts. I-share ko na yung mga parts nung paggagawa nung dalawang water sa isang pressure washer. Kasi sa tingin ko po ay wala na akong kakayahang maituloy ito. Although na-testing ko na siya, kasi last time ang naging problema ko ay sa wiring, so may kulang ako ng pyesa. So nakuha ko na yung kulang na pyesa. Ang kinukulang po sa akin ngayon ay panahon. So baka sakali pong may gustong magtuloy sa inyo ng aking eksperimento, kaya i-share ko po sa inyo. Kasi ito naman po yung napagana ko na. Napagana ko na nasabay yung tubig, walang naging problema sa pressure. So ang naging problema ko lang last time ay once na gumana yung isa, gagana din yung isa. So nagawan ko naman po ng paraan ngayon yun. Naayos ko na yon sa wiring. Wala nang problema doon. So kanina nagte-testing ako. So nakalimutan ko nang i-video kasi siyempre nga pag gaganong mga trial, trial and error, medyo maabala kung lagi ko isasabay sa pagbibideo. So natanggal ko na yung mga hose niya. So ayan. Pero i-share ko naman sa inyo para at least kung may gusto magtuloy. Kasi nga po, sa tingin ko ay hindi ko siya maitutuloy. Pero kung may tuloy ko man ay talagang may katagalan. Eh hindi naman po pwede na i-stock ko itong pyesa para lang doon sa aking eksperimento. Siyempre, ang gagawin ko po dyan, gagamitin ko na. Eh, sa panahon po ito ay hindi ko talaga siya maitutuloy dahil may plano akong gawin. Aayusin ko yung aking car wash. So, ang plano ko sa kanya, gagawin kong seven in one. Yan, fully automatic. seven in one po siya. Kaya talagang mawawalan ako ng oras para dito. So, mas priority ko po itong aking bendo syempre kaysa doon sa aking eksperimento. <clears throat> So, ang, ang ginamit ko pong piyesa, naglagay po ako ng pinaka-controller, control valve ng pressure. Para in, kahit po malakas ang pressure dito, yung pressure dito mamimaintain. Pag dumaan dito, mamimaintain. So, yun po ang ano dyan. Tapos may solenoid valve siya. So, bawat tig isang outlet ng water ay may tig isang solenoid at may tig isang pressure controller. So, yun po yung purpose niya, kaya may pressure controller. Tapos po, dati ang naging problema ko, sabay na gumagana yung dalawang solenoid valve. Ngayon, nagawa ko na siya na pag naghulog ako dito sa kabilang bendo, gagana yung isa na hindi ito gagana kabila.
So, ganun din po dito. So, ang mangyayari naman, halimbawa nagsabay, gagana po ng sabay siya, gagana din ito ng sabay. Kumbaga mag-output siya na pareho ng water. Tapos pag natapos po yung nauna natapos yung isa, titigil na po dito sa isa, kontrolado pa rin po yung pressure. So, walang pagbabago. Yun nga lang po, yung ang isa kong naging problema, at isa rin dahilan kung bakit hindi ko rin agad siya maitutuloy, ay kailangan ko naman, na naman maghanap ng pyesa na may kakayanang mag-handle ng mataas na pressure. Kasi kanina, nung ginagamit ko siya, ay medyo nagkakasingaw ng maliit dyan. So, ibig sabihin, hindi kinakaya ng mga seal ng aking solenoid. Although maliit na singaw lang, syempre, hindi natin pwedeng pabayaan na ganun yun. Ganun din dito sa kabila. So, kailangan ko pa siyang maghanap ng another solenoid valve na mas matatag dito ang seal. So, yun ang isa pa pong pinaproblema natin dyan. Although nagana na naman siya, yun nga lang, syempre, dapat po walang mga singaw. So, yun pong paghahanap din ng pyesa ang mahirap at medyo magastos. Yun yun po ang isa kong sinasalang-alang kung bakit hindi ko siya maitutuloy. Kasi nga po, magastos mag-experiment. Kasi kagaya nito po, halimbawa nagkamali ako dito, nasunugan ako, magkano ito? five hundred. So, medyo magastos po talaga mag-experiment. Kaya yung pong gusto magtuloy, ito po, sineshare ko naman sa inyo yung pyesa. Kung makakahanap po kayo mas magandang klaseng solenoid valve dito na mas matatag, kayang i-handle ang at least thirty P S I, eh, mas maigi po. Kasi para iwas singaw. Tapos doon po sa naging problema ko sa wiring, yun, yun nga po yung pagsasabay ng dalawa. So ito po naging solusyon ko. S S R, naging solusyon ko. Kasi ito po, pag naghulog ako dito, pag naghulog po ako sa isang bendo, itong dalawa, magkadugsong siya para paganahin itong motor. So, wala pong problema po yun kahit magkadugsong siya. Once na naghulog at nagkaroon pa ng oras, natakbo. Pag natapos itong isa, walang problema, tatakbo pa rin ang motor kasi na, naka-engage pa rin po ang S S R sa kabila. Pero bakit po dalawa? Bakit tig dalawa siyang S S R? Hindi po pwede na tig isa lang ikakabit nyo. Kasi yung, yung dalawa pong nasa itaas, yan ay para sa motor. Tapos ito pong dalawa sa baba ay para sa tig isang solenoid valve. Para makontrol niya po na, halimbawa naghulog po dito, kasi ito nga pong dalawa ay nagana yan na sabay, yung sa itaas na yan, nagana ng sabay, yung sa kabila sa baba, hindi po gagana ng sabay. Tapos, parehong relay po ang magagamit nyo, itong dalawang relay po, itong dalawang relay, once na naghulog po sa isang bendo, pareho pong nagagamit yun ng sabay. Gagana po ito pareho. Gagana ito pareho. So, yun po ang purpose niya. Kaya, nung last time, wala ako nito. So, yun yung naisip kong solusyon para mapagana ko ito ng tama. So gumana naman po siya ng tama. Sa pagwa-wiring nga lang po, dapat tama pong wiring. So ang ginagawa ko sa akin, yung kumbaga yung pinakanya, line one neutral, yung mga ganon, ay nilalagyan ko ng tape. Yan, may tape po na kulay pula ito. Hindi napansin kasi pula din ang ano. So palatandaan ko po yan para pag sinaksak ko, sa saksakan, magkakalinya yung may tape. Although wala naman siyang positive at negative, for safety purpose lang po. Yun lang po yung pinagbasihan ko. Iwas shortage po. Para hindi po mag-shortage. Yun po yun. Kaya yun po ay may palatandaan. So yan lang naman po yan. So baka may gusto po sa inyo magpatuloy. Kasi maganda rin naman po ang advantage. Maganda po siya kung gagamitin nyo siya sa maramihan. Pero kung pa isa-isa lang ang gagawin nyo, isa dalawang car wash na bay, pwede na pong bumili na lang kayo ng dalawang ano, pressure washer. Pero kung halimbawa po pang sampung bay, o kaya pang anim, ay napakalaking savings po masesave nyo. Kasi nga po, sa halip na anim na machine ang gamitin nyo, tatlong machine lang. Yun nga lang po, talagang dapat alam nyo yung pagwa-wiring at alam nyo rin yung paggamit nito. So, pwede rin po kayo mas maghanap ng, baka may ideya kayo na mas magandang klase pa dito, pwede rin po. Kasi yan muna nabili ko pansamantala eh, para, para sa akin trial. So, nag-error na nga itong kanyang gauge. Pero din sa isa okay pa. Pero wala namang problema yon. Basta tama pa rin pong pressure na nalalabas pareho. So, hindi ko na lang po naipakita sa inyo pag-testing kasi doon sa una kong video naman, nakita naman po yan na pareho naman lumalabas ng maayos. Kasi hindi po tayo pwedeng mag, kagaya nito po, paghapunan ko yung, siyempre iniisip ko po yung wiring, hindi pwedeng basta-basta na lang wiring. Kasi hindi naman po ako expert sa mga ganyan. Kumbaga nag-aaral lang din po ako, umuutay-utay. At least nakukuha po. Kasi nga po, pag nagkamali tayo, sayang. Masunugan na lang tayo ng isang nito, five hundred na agad. Kaya dapat po tama. Lalo na pag sa motor tayo natsambahan. Medyo masakit po sa bulsa yan. Lalo na kung experimental lang. So ayan po, pwede nyo pag-aralan. Nandyan na po. Kailangan nyo lang ng S S R, apat, tapos dalawa solenoid valve na matatag, yung matibay. Tapos dalawang controller ng pressure.
Tapos yung po, motor. Yung mismong pressure washer, kailangan nyo. Pwede nyo po siyang ituloy. Ako lang po talaga hindi makakapagpatuloy ngayon kasi sa pa-order pa lang po. Ayan, may dalawa pa ako sa labas. Pan-deliver ko yan bukas. Ayan, ang mga panlaman niya sa loob. Nakakarga na nga yung iba. Yung iba kong gamit, nakakarga na kasi magde-deliver ako bukas. So, dun ko yan, malapit lang yan, kaya mga walang laman. Dun ko yan actual na isa-set up. Isa may-ari po niyan. And hindi pa nga rin po tayo mapapatigil kasi nga po may mga pa-order pang kasunod dyan. Kaya mangyayari po ay talagang baka mainip po kayo sa akin kaiintay sa experimental nito. So, i-share ko na lang po. Baka sakaling kayo makakapagtuloy. Eh, malaking bagay po yan kung may tutuloy nyo. Hmm. Tapos, in case naman po na naayos nyo na, baka naman pwede nyo rin i-share sa akin. Lalo na kung nakabili kayo ng mas matibay nito. Kasi kailangan ko po mas matibay nito. Dito naman, hindi man kailangan kasi S S R na yan. S S R na mismo ang gamit na relay. So, hindi na tayo mag-aangat ng sobrang tibay dyan. Yan na talaga yan. So, yun lamang po. Yan po ay dalawang water sa isang pressure washer. Pwede nyo pong ipagpatuloy. Kailangan nga lang po medyo mahaba-haba ang P C nyo. Eh, kagaya ko po, hindi naman ako mapera. Tayo po ay naghahanap buhay lamang. So, hindi po talaga laging pwedeng uh, biyadin ko yan kasi nagagastusan lamang po ako ka-experiment. Yun nga lang po, talaga pag nag-experiment ka at nag-success na, ay talagang sulit naman. Kagaya na lang po ng aking fully automatic foaming machine ay talaga namang sulit na sulit po ang aking experimental na yan. Napakadami na napa-orders. Hmm. So, paus na. Kasi nga po, kanina pa ako hindi uminom ng tubig at kanina pa ako nagagawa. So, ayan po. Iwas lang po ako ngayon sa masyadong chat kasi nga po, ang dami kong gawain. Nakakasagot-sagot naman po ako pero hindi po pwedeng matagalan. Yun lamang mga kakarwas, mga kabendo at mga ka-D I Y. Please like, subscribe, and click the bell. Thank you!